Yes po, siyempre po isang malungkot na balita para sa mga supporter nitong si General Torre. At isang magandang balita naman po sa mga kritiko at mga kalaban niya, siyempre. Yan nga po mga kabarangay, sinibak na po sa pwesto itong si General Torre na Chief PNP. At pinalitan na po siya ni General Nartatez. Kung inyo pong matatandaan mga kabarangay, ito pong si General Nartatez ay number 2 o pangalawa pa po sa ranggo o pangalawa sa pinakamataas na pinuno po ng PNP. At siya po ay inalis sa pwesto nitong si General Torre at dinala po siya sa Mindanao. Bagay po na nagkaroon po ng hindi yata tamang proseso ayon po sa NAPOLCOM at kay SILG Secretary. Yes po, at parang may nalabag po na protocol o batas itong si General Torre. Bagamat sinasabi po na ang kanyang pagkakasibak ay <laughs> wala naman daw siyang nalabag na batas, mga kabarangay. Pero malinaw na malinaw po na merong nasagasaan itong si General Torre. Kaya po siya ay sinibak. Ang tanong lamang po ay pwede nga kaya siya sa NBI, mga kabarangay? Alam naman po natin na sa NBI ay kailangan abogado o isa ka daw na miyembro ng bar. So hindi po abogado itong si General Torre. Kaya hindi po siya po pwede na umupo bilang direktor po ng NBI. Parang tama nga po yung <laughs> sinasabi o sinabi po ni Madam Imee kay Torre na baka makarma ito dahil nga po doon sa parang pagdidemote niya dito sa kanyang number 2 o pangalawa na itong si General Nartatez. At ngayon po ay yan nga po, si General Nartatez na po ang uupo bilang Chief PNP, mga kabarangay. Marami po yung tuwang-tuwa, lalong-lalo na yung mga galit po kay General Torre. Siyempre yung mga against po sa kanya ay sinasabing dahil sumobra daw po yung yabang nito at tumaas o lumaki po ang ulo, mga kabarangay. At doon naman po sa mga naniniwala po sa kanya ay sinasabing sayang po yung mga nasimulan nitong si General Torre. At para po sa kanila ay hindi po daw tama na ito ay alisin ng bigla-biglaan sa kanyang pwesto.
Siyempre po, ano man po ang dahilan nito ay discretion po ng Pangulo. Iyan, pwede po niyang tanggalin, palitan agad ang Chief PNP, mga kabarangay. Dahil po ay yan ay nasa kanyang jurisdiction. Ganun din po, lumalabas na parang meron din po siyang nalabag sa batas o protocol po ng Interior and Local Government. Kaya doon po sa press conference po ni Secretary Jonvic Remulla ay sinabi naman niya po na kailangan ma-realign o ma-align or kailangan po na isa lamang o maging dapat po ay nagkakaunawaan ang kanyang opisina, ang NAPOLCOM at ang PNP. Ang isang malaking katanungan po dito, mga kabarangay, ano po ba yung mangyayari sa ranggo nitong si General Torre na 4 stars? Dahil dapat ay isa lamang po yung may suot na 4 stars. Ito nga po yung Chief PNP. So kung hindi na po siya Chief PNP, ay mananatili pa kaya sa kanyang balikat ang apat na estrella? O pwede po kayang maging isang Chief PNP, may suot na tatlong star lamang sa kanyang balikat? Mga kabarangay, antabayanan po natin yan kasi yan po yung isang napakagandang malaman natin kung yan nga po, mananatili ba sa kanyang balikat itong 4 stars or ito ay tatanggalin sa kanya. Natural lamang po kung siya po ay mag-early retirement ay siyempre po magiging retirado siya na 4-star general. Yes po, automatiko po yon, mga kabarangay. Pero yun nga po ay isang napakalaking katanungan po kung hindi siya magre-resign at siya po ay mag-floating or maaring sabi nga po ni General Nartatez ay pwede po siya sa opisina ng Office of the Chief of Staff or Chief PNP, ibig ko po sabihin. Mga kabarangay, hindi naman po pwede na dalawa nga yung 4 star na nandyan po sa o nakaupo sa PNP. Kagaya din po ng nabanggit natin kanina ay hindi po siya pwedeng maging NBI director dahil ayon po sa batas yata ay kailangan ang magiging PNP director ay isang abogado at miyembro ng bar.